Parang ang bilis nyo lumaki, oh. Kaso May. May, June. Ayun, yung isa medyo malaki. Yung chibolik, oh, medyo malaki. Yan, isa po itong mga pagkain nila. Pupulutin mo lang. Pupulutin lang po yan. Yung mga hinog na yan ang pinakakain sa baboy.
Anong gawin mo yan, sis?
Wala po, tinitingnan ko lang yung ano nila. Sabi ko ito yung mga pinakakain sa kanila. Ano po ibibigay mo doon?
Hindi kay Kudo.
Pakainin. Meron po silang pagkain pa dito eh. Laki na nung ano oh. Imagine ilang buwan lang siya. Meron pala isang lalaki pang barako. Yan.
Ito po yung barako?
Hindi po yun, yung maliit doon, yung isa.
No, magna kayo. Oo. Para hindi kayo maingay.
Yan ang pagkain nila oh.
Gusto po nila yan.
Pag prutas talaga, no? Madali. Tsaka hindi sila mataba. Pag prutas. Pero pinakakain pa rin po ng ano, darak. Sarap na sarap sila dun sa ano.
Pero kung may ipa sana yan dyan, oh, hindi mangangamoy. Dati sis doon. Ang kulungan nila yung doon.
Ah, yun, yung ano, inilipat lang po dito.
Oo, doon sa may tabi. Tabi ng kamalig. Doon ang noon ang ano nila.
Yan oh, sarap na sarap sila oh.
Ah, baka itong bulog nila, oh. Malaki.
Opo, yung isa nga lang.
Ilan ito dati? 11 yata ito noon, sis?
Opo.
11 ba?
11 o 10. Yan, para hindi kayo maingay, kumain kayo. Kasi kanina pa kayo, wala pa yung amo nyo. Nagpipitas pa ng ano, mangga. Very busy. Si bro. Ayan oh.
Dalawang inahin. Ito po yata yung nanganak. Ito paaanakin ulit. Parang ang bilis nyo lumaki, oh. Kaso May. May, June. Ayun, yung isa medyo malaki. Yung chibolik, oh, medyo malaki.
Ano pwede na?
Lechon de leche ng
Ah, hindi ah. Pira naman kaliit-liit na yun.
ano.
Sabagay, malaki lang dyan ng konti yung kila ano.
Parang ganyan lang po yung Glacis Gem.
Mm.
Eto, oh, itong malaking ito, pwede na yan, oh. Lechon de leche. Ang ganda ng ano po nila, no? Pantay-pantay ang laki at tsaka, ay, pantay-pantay ang laki.
Hindi.
Pantay-pantay ang lusog. Ito po, medyo malaki itong isang ito.
Meron daw kukuhanin dyan yung mga kapatid. Gagawin bulugan, gagawin inahin. Kaya malamang may mga may-ari na yung malalaki. Ito yata gagawin bulugan ito. Ito. Kaya ganin malaki.
Yan po, yan, yung kulay ano.
Yan yung may batik.
Ito, malaki po ito. Pwedeng pag lechon de leche yan, oh. Next month po, tinan mo, isang buwan pa. Ang laki na po niyan. Ito, oh, ito.
Ito yung lalaki.
Tsaka ito, oh.
May kukunin daw kasi nga na dyan yung kapatid. Magbubulog.
Ah, marunong po sila sa tubig.
Oo, yan.
Yan po, oh, pag nauuhaw sila, oh, doon na lang sila, oh, pinipisil po nila, oh. Oh. <laughs> Nakadirekta.
Nakakadirekta.
Kinakagat po nila yung tubig. Yung tub.
Oh, paano ka nakagat?
Eto.
Oh, sige, kagatin mo. Tingnan mo kung tutulo.
Ay! Bakit ganun? Parang naka...
Kailangan ganun, maigawa ng ano yung mga...
May bago na namang inahin. Ato, inahin din. Ayan. Wala pa po silang 3 buwan. Lalaki na nila agad. Alam niyo po kung anong pinakakain? Yung mga mangga po na ano dyan, nahuhulog dito sa mangga. Ayan po ang pinakakain sa kanila. Ayan po. Mangga, kaya ang bilis nilang lumaki. Mangga, Indian mango. Pwede na tong pang ano. Yung malaki, pwede na siyang pang lechon. Yun yung dalawang malaki. Pwede nang pang lechon yun. Ano po ba yun? Lalaki? Ano ka? Lalaki ka? Naghahanap po kasi ako ng panglechon. Yan, yung tatlong yan, pwede na. Yun, babae. Umiihi siya, oh. Babae siya. Eto, lalaki yan, oh. Lalaki yan, oh. Lahat babae na. 4 na babae, isang lalaki. Ang galing nilang uminom, oh. Ayan, oh. Sinisip-sip lang nila dun yung pang-inom nila, oh. Ayan. Inumin nila yan, oh. Ayan, inumin nila yan, oh.
Yan, isa po itong mga pagkain nila. Pupulutin mo lang. Pupulutin lang po yan. Yung mga hinog na, yan ang pinakakain sa baboy.
Anong gawin mo yan, sis?
Wala po, tinitingnan ko lang yung ano nila. Sabi ko ito yung mga pinakakain sa kanila.
Hmm.
Ano po ibibigay mo doon?
Hindi kay Kudo.
Pakainin. Meron po silang pagkain pa dito eh. Laki na nung ano oh. Imagine ilang buwan lang siya. Meron pala isang lalaki pang barako. Yan.
Ito po yung barako?
Hindi po yun, yung maliit doon, yung isa.
No, magna kayo. Oo. Para hindi kayo maingay.
Yan ang pagkain nila oh.
Gusto po nila yan.
Pag prutas talaga, no? Madali. Tsaka hindi sila mataba. Pag prutas. Pero pinakakain pa rin po ng ano, darak.
Yan.
Sarap na sarap sila dun sa ano.
Pero kung may ipasana yan dyan, oh, hindi mangangamoy. Dati sis doon. Ang kulungan nila yung doon.
Ah, yun, yung ano, inilipat lang po dito.
Oo, doon sa may tabi. Tabi ng kamalig. Doon noon ang ano nila.
Yan oh, sarap na sarap sila oh.
Ah, baka itong bulog nila, oh. Malaki.
Opo, yung isa nga lang.
Ilan ito dati? 11 yata ito noon, sis?
Opo.
11 ba?
11 o 10. Yan, para hindi kayo maingay, kumain kayo. Kasi kanina pa kayo, wala pa yung amo nyo. Nagpipitas pa ng ano, mangga. Very busy. Si bro. Ayan oh. Dalawang inahin. Ito po yata yung nanganak. Ito paaanakin ulit.